Good morning mga beshi! Ayan, kadarating ko lang ngayon sa bahay, alas diyes na. So, twenty-four ngayon, Merry Christmas guys! Uh, kakalabas ko lang galing sa trabaho ko. So, bumili ako ng ano, mga kalahating, mahigit kalahating kilo ng baka. Imimitsado ko siya. At saka, bumili ako ng uh, chicharong bulaklak. Eh, chichicharon ko siya. Tapos, mamayang gabi kasi duty na naman ang lola nyo. Bumili ako ng tilapia, dalawang malaki. Ano lang siya, uh, hihi, iihawin ko lang siya. Tapos, bumili ako ng, ano, uh, yung pampaswerte ba. Tapos, lansones, ayan. Tapos, ngayon, wala kaming, uh, tawag dito. Magluluto ako ng chicken inasal. Ibababad ko lang siya guys. So, babad-babad lang ako ngayon kasi matutulog ako mamaya. So, kumusta naman mga beshi ko ang Pasko ninyo? Ako, um, isa lang yung, ay, ito lang yung masasabi ko. Wait lang guys ha. Thank you kay God dahil binigyan ako ng lakas na pangangatawan na kahit papano, ayan, uh, buhay pa rin. Tapos nakakain pa rin namin yung sa tamang oras. So, magpupukpok ako ngayon mga beshi ko dahil ilalaga ko muna ng mga ten minutes. Titimplahan ko yung aking chicharong bulaklak. Papakuluan ko lang siya guys ng ten minutes para masarap talaga siya, hindi siya malansa. Lagyan natin ng...
Ma, one point five.
Ha?
one point five.
Ano one five five?
Na ano, fries.
Oo. Ano yung one five? Ay, one five five! Ang dami naman yan. Ay, hamo na. Magkano yan?
Yan na oh.
Tsaka ano, asan ang barbecue marinated?
Wala daw.
O, bumili ka na rin, kumuha ka ng one hundred dyan. So, lagyan ko ng konting ano. Kunin mo mamaya yung ano, ah, charger ah. Magcha-charge ako, lobat ako ah. Papakuluan ko lang siya mga beshi ko ha. Lagyan ko siya ng bawang, sibuyas, para hindi siya maglasang, hindi siya maging ano. Mayroon kasing baboy na may amoy.
Saan dito mo?
Amoy lalaki. Kagabi yung nabili kong ano.
Ma.
Nandiyan yung kinuhanan mo.
Saan dun?
Ayan o. Yan. one hundred kumuha ka dyan.
Ano nga bibili mo to eh? Marinated?
Hello.
So, nagpabili ako ng is- Sprite. Bababad ko yung aking ano, tawag dito. Bababad ko yung aking uh, chicken inasal. So, wait lang mga beshi ko. Magbabayo ako. So, ayan mga beshi ko, nagtry ako ng aking chicharong bulaklak. To try kong tikman kung anong lasa nito. Kasi dati nagtry ako, palpak. Inadobo ko kasi muna siya bago ko i-prito. Hmm. Sarap. Asim. No? Number one, bawal sa akin to. Pero, syempre, sarap yung bawal eh. First time ko makatikim ng ano, chicharong bulaklak na ako yung gumawa. Ang technique pala niya, ilalaga muna. Lagyan ng sangkap. Sarap. Ang lalaki nga lang. Kasi ang mahal niya. one fifty, papakin ko lang. Hmm. Hilaw pa pala yung iba. So, ayun na mga beshi ko. Grabe. Kakain na ako. Uh, tingnan mo yung mang inasal ko mga beshi ko. Tikman ko nga. Lasa naman siya. So, ito na yung inihaw kong tilapia.
Kumuha ko ng sausawan. Kalamansi, sibuyas, bawang, tsaka kamatis. So far, juicy. Juicy yung tilapia ko. Parang ako juicy. Charot. Um, sarap. Malasa yung tilapia. Gumawa ko ng pulutan. Kasi baka may mga bisita sila mamaya. So, wala ako. Duduty ako mamayang gabi. Try ko yung talong kung anong lasa. Tawag dito. Yung minodo ko, mga beshi ko na baka, nakasalang na. So, habang nagsasalang ako, kakain ako. Kasi mamaya ko na lang siyang gabi pa lalambutin. Ay pa lulutuin. So, ayan. Tikman ko nga kung anong lasa. Mm. Naging mapait yung ano, talong ko. Tuy! Kumain ka na ba? Mm? Mm.
Kumain ako.
Mm.
Oo. Ito. Mimi! Mimi!
Lumambot yung ano, yung chicharong bulaklak.
Come here. Come here.
Yung makunat. So, ayun yung mga besi ko. Mm, hanggang dito na lang yung vlog ko kasi kakain ako tsaka matutulog na ako. Thank you for watching. Bye-bye. Merry Christmas. Ayan, um, thank you po sa mga nag-support sa channel ko. Bye-bye.